As of 7 a.m., signal number 3 na dito sa amin. So, walang ilaw since 3 a.m. kung hindi ako nagkakamali, kaya nakakandila kami ngayon. <laughs> So, mag-ingat tayo lahat. Dito sa satellite map, hindi ko sure kung naglandfall na or hindi, pero mapapansin nyo na nagbago yung itsura ni Typhoon Emong nung dito na siya pupunta sa Luzon, no? So, parang nawarak na siya. <laughs> Ayan. And pataas siya. So, yung nakikita yung red dyan ay yan yung concentration ng mas malakas na ulan kaysa sa mga orange, yellow, green. So, dito sa amin, nasasalanta na kami. Currently ongoing itong malakas na ulan dahil dito sa bagyong to. So, I hope na mapabilis yung kanyang pag-akyat para matapos na itong delubyong to. So, kahapon pa, meron tayong nare-receive na ganito, emergency alert extreme. So, kung i-press natin yung OK, orange warning rainfall sa Benguet at Pangasinan. So, nagbabanta ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. And then, kapag press pa rin natin, ayan, signal number 3 sa Ilocos Norte, Mountain Province at Benguet. Malakas na hangin ang inaasahan sa loob ng 12 oras. So, lahat ay pinag-iingat. So, syempre, ipipress natin. Okay, thank you. As of 5 a.m., yan po yung Typhoon Cyclone Signal Warning System. So, yung blue, signal number 1, yung yellow, 2, yung orange is 3, and then yung red is 4. So, dito sa amin, sa Benguet, including Baguio City, nasa red kami. So, signal number 3 ngayon, yung kinatatayuan ko. Kaya, no wonder, sobrang lakas ng ulan. And then, yung 4, mas matindi kasi mas malapit yung eye ng bagyo dyan. So, tatahakin ng bagyong Emong paakyat. So, pasensya na kayo kung madilim, no? And eto na yung forecast track ng bagyo. So, makikita nyo parang unusual siya, no? Na paganon, na pa-northeast. So, kung hindi ako nagkakamali, pa north-northeast, imbis na pa north-northwest sana, no? Kasi nga, hinihigop siya ni Tropical Storm Dante na nasa taas na ngayon ng Taiwan. So, nagkakaroon siya ng Fujiwara effect. That's why may interaction ng dalawang bagyong yan, kaya nahihigop ni Dante si Tropical Storm or Typhoon na si Emong. So as of 8 a.m., ganito na yung itsura sa amin. Nagfa-fog, and then ramdam din namin yung bugso ng ulan. So hindi kita sa camera pero umuulan talaga siya. And then malakas yung hangin, katulad makikita nyo dito, o ganyan siya. And then may ibang